So this boy, so this video maglalaro tayo ng blah blah vlog lang, vlog vlog lang. So mag-vlog tayo at ibibili pala tayo ng kulay ng mga vlog. Andito, oh my god, oh, oh eleven, sakto sa T V. Uy, wala, eleven, tuk. Kuha na tong eleven, tsaka eleven. Kaka-picture ng ka-picture, wala, hindi na tayo kahapang. Saan, nasan dito atin? Ito ba yung atin? Si kulay blue. Nasaan? Hindi, malinaw eh. Ito ba yung atin? Hindi eh. Nasaan yung atin? Wala pala tayong pistuhan. Aha. Ay, ito yung atin. So, mag-vlog tayo. Sit here and yan. Go, go away. Go away na another day. Kasi ubusin natin to sa mga, ano, sa mga click-click lang. What? Uy! Wala pa! Diyan na mag-donate. So, ito, dalawa, di, ganyan, ganyan ang ganyan. Kasi, uubusin natin to sa tanan ng mundo. Kaya, click-click lang natin yan. Yan. Okay. Tapos, na-save na natin, di ba? Butang na natin dito. Mm. Oh my God! Ano yan? So, click-click lang. So, ito yan oh. So, ito. Kailangan natin dito mag ano. Yan. Yan, tama na yan. So, save. Ingkat to sa video. So, video. So, video tayo, video. Kadto tayo sa video. Oh, wow. So, dito. Sa ano, video upload. Trending. So, off na. Kasi tayo ay bibili ng magandang wheelchair. So, ping pong pang sing sing kong kang. So, dito nga, bibili tayo ng wheelchair ng maganda. Mas para mapasibago nga ng ating kabatan. Kabatan. So, pili muna tayo. Oh, ito pasakto pa to sa pinta ko. Yes.
So, okay na. So, pagbalik natin doon, ubusin natin muna to. Pagbalik natin doon sa balay, sige, teleport tayo. Pwede kang teleport, hindi. So, pagbalik natin doon sa balay, kailangan na natin mag-upload. So, nag-upload na tayo. Wow, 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 kayo ka na. C R, E, upload. Pindutin natin to, tapos pindutin, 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 pindutin. Ah, tapos, tapos, dito muna tayo. Click natin yan. Okay, balik. Tapos, tapos, ganito, tapos, bang, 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 bang. Tapos, ganyan, tapos, ganyan. Tapos, nakita tayo daw. Una, nyaman-nyaman na tayo. So, mukhang pares-parehas man ito. Yan. So, upload natin dito sa video. So, off na natin. Tignan natin. Babakal tayo ng keyboard. Para hindi, para hindi na dito magulo. So, money, money. Times two money. So, kailangan natin ng pabili dyan para dumamo yung mga ano. So, ito pala makikita tayo dito. So, E and click. Click in faster. Faster and ready. So, hindi tayo dyan. Dito, dito. Ngayon dyan tayo, agi. Ano ka? Budlay naman pala mag-upload dito. Sobrang sakit. So, sige, punta muna tayo dito. Kasi ito, nakita naman tayo at ang isang pan... Oy, hindi makasulod. So, punta ulit tayo doon. Para magiging ano na tayo. Magiging isang ganap na YouTuber kasi may nga play button. Ito ko magka-play button eh. Kaya, punta muna tayo sa bahay pagkatapos nitong upload. At lumpat-lumpat tayo. So, boy, amazing, amazing. I like yo, yo. Ano yan?
Saksak ko na, mo naman yan ang puso niya, no?
Ano yan? Tapos, kadto naman tayo sa mga bato-bato, guys. Para hindi tayo makaano. So, punta tayo sa bahay kasi lapit lang ito mga water. Bilis, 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 bang.
Tapos ba? Hindi pa. Ito, ginawa ginamo. Ka-vlog ko dito na.
Ito yung cellphone niya rin.
Kamu, ginawa ginamo. Nagkaroon. So, tayo dito. one, two, three, in one hundred eleven na. one hundred eleven. So, ay, ganito lang pala. Oh, ito atin. Ano pa natin ang gawa? Ito. Ito pala yung atin. Oh. Nan, sit here and do the right thing. And boom, bang, bang. Sige, click, click, click. Click, click, click. Basta na maubos ito. Basta click, click, click lang. Kailangan natin ito ubusin. Click. Sobrang click ng click. Yan. Lapit na lang. Boom. Tapos, tapos isave na natin ito. Tapos, punta na tayo dito. And one, two, three. one, two, three. two, three. one, two, three. Yan. So, nakakita tayo sa wow! Pet guy! Ayos. So, punta tayo sa dito. And ito. Tapos ito. Update! Yay! Tapos na ba na muna tayo pera? Tapos, yes! Pwede na tayo kabakal sa mga takot pungkuan kasi ang kalay ng pungkuan. Tapos, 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 magang naglalakad, magla-vlog tayo. So, nag-isip ako kasi kailangan natin to palitan. Kasi, ito na natin unahin eh. twenty-five, twenty-five click na yan. Tapos, uy, wala tayo dyan. Wheelchair naman ang atin na kukunin. Kasi, hindi to wheelchair ah. Nasaan ba makakahanap ng wheelchair? Kung alam nyo, sabihin sa akin. Ah, dito pala. So, dito yung wheelchair. Wow! Dito, bibili tayo ng kulay blue. Ayun sa taas. So, one hundred gem pala. one hundred gem pala dito, guys. Hindi ko naman laman kasi bago pa lang ako dito nakampang eh. Kaya, bibilin na natin ng pit ito, to, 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 to. So, upgrade ang atin ano. So, punta na tayo sa balay. Pero hindi muna tayo pupunta kasi masasabi mag-vlog pa tayo. Okay, punta muna tayo sa bahay kasi tapos ang vlog. Hmm, wala na ano. So, okay. Pilaw, wow, astig. So, punta tayo dito and click here. <coughs> Click natin din para matapos ito. So, nung wala pa natin ito na ano, shit pa.
Tapos, punta tayo dito. one, two, three, one, two, three. So, ganyan lang, ganyan. Pindutin-pindutin nyo lang. Alam mo, empat. What? Ganyan, yan. Tama yan ang ginagawa ko kasi ganyan kasi. Yan, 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 yan. So, pagtapos dyan, punta tayo sa YouTube. Wow! Ang dami na naman ito. Tapos, what the? Ah, ito. Yes! Damo-damo na magkakwarta. Wow! Ah, may one subscriber pa tayo. Pero, one subscriber, pero marami na lang tao. So, tipon muna tayo ng mga one hundred. Ah, one hundred. one K. Oh, hindi. Hindi one K. Si, napakamahal ang one K. Tapos, no, hindi pa. So, bang, bang. Yan, tapos na.
Gay, wala pa po.
And, ba.
<laughs> Hindi, hindi.
Ah.
Nabiga pa nga to surad eh. Ara, ara sa papa mo, may dalang burger.
Yan. Tapos, punta na natin dyan. Tapos, yan, yan, tapos yan, yan. Tapos, click. Faster and faster. So, save na natin. And cut na dito and dito. And upload na yan. Wow! Marami na! Yahoo! Oh. Bakal muna tayo ng ano. Hindi muna tayo bakal kuha ko ito. Ang ating baklin. So, eleven thousand na music. Kailangan natin bilisan. one, two, three, one, two, three. Kailangan natin yung batin dito yung manghod. So, hindi lang tayo mag-open mic. Kaya kailangan ko yung batin na kay manghod. Sige, sige. So, hindi sa ba.
Kadto di Jor. Grabe ka magkadto di Jor ka.
Tipos na bala? Gablang ko di bala. Nico, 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 Nico. Ah, four thousand na. Ay, four K lang gali. five K, indap mo damo. Wag gina-charge ko ng tararat, tat, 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 tat.
Ano burkat?
Picture, picture, bang, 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 brrrr. Alangan, ano man, wala gina-charge. Gacha.
Sinugno to.
Sinagod no. Nag-charge na clean na, boy.
Yan, ganyan lang natin. O tapos, agiyan natin ng mga bahay. Waskin na.
Ang buhay ganyan nasa
Ito, pinagay kamalaki, pasukin natin. Hmm, pinagay nga kamalaki, pero mm, wala naman unod yung computeran. Grabe din. Na ano yun eh? Idugay ni ba? Paano na kasi ni kano? Mama ni mo ya, chiba na sike, chiba na sike, na suna, chiba na sike, tuma, sike, chiba na sike, na suna, chiba na sike, na suna ya.
Sikari kucing, sikari kucing, sikari kucing,
Chico neko, pico neko, pico neko, neko neko, neki neki neki. Hmm, ting. So, upload na tayo ng upload. Click. Siga, faster. Ha, view sa, eh, siga, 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 siga. Ah. Uh, kape-kape lang kamot.
sikari kucing, sikari kucing.
Yan, faster na, faster na, faster. Chicken, uh, uh. One, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Uh, uh, one, two, three. So, dyan. Ubos na dyan. Ubos na dyan. Oh, uh, oh. Update. Okay. Tapos punta tayo dito. Tapos, ganyan. Click, click. Tapos, oh, iya, iya, iya. Tadong, tadong. Yan. Oh. Pagod pala mag-click ka. Lang nito. Do, sabog-sabog dito ito patapos. Tapos, grabe ba? Galang todo son. Yay! twenty-nine, subscriber, thirty-one, thirty-five, thirty-six subscriber, and damo-damo tayo subscriber sila dito na tapos ang video. Bye-bye.